Yo. Ang lamig dito mga kapinboy sa ilalim ng mga malalaking puno. Ay, may baon akong kanin mga kapinboy. Tsaka fried chicken. Ayan, naglalapitan na. Naglalapitan na sila. Ay, itong malaki ito. Ayun oh. Ayun. Ayun oh, lumitaw oh. Ayun oh. Alright, so mga kapinboy, maliwanag na. Kita na tayo sa camera.
Bring it on home to me. Yeah.
Mahirap din talaga ang biyahe sa gabi, lalo na ito sa bus stop ay naaamoy akong kakaiba. Hindi pangkaraniwang amoy. Amoy damo. Yo, what's up mga kapinboy? Papasok tayo ng 2:30 hanggang 11 ngayon mga kapinboy dahil Biyernes weekend mga kapinboy, kaya ayan ang schedule ko hanggang 11 ng gabi. Bukas, ganun pa rin. Alright, so mga kapinboy, papasok na tayo ng trabaho. At napakainit na rito mga kapinboy, pero sa gabi malamig pa din. Ayun o. Punta na tayo ng bus stop mga kapinboy. 5 minutes na lang, dadaan na yung bus. Mainit na. Papunta na ng summer to mga kapinboy. Ang sarap na gumala. Ang sarap na mamasyal. Wala pa yung bus. Tawid tayo rito. Yun. Tawid, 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 tawid. Yun. Mga kapinboy, tawid na.
Siguro darating ako sa MIT mga, kasi 2:30 ang pasok ko eh. So aalis yung bus dito ng 1:36. Baka ang dating ng bus doon ay 2:10, gano'n. So 2:30 pa naman, so may oras pa tayo, may allowance pa tayo. Kaya sakto lang mga kapinboy. Nililingon ko baka biglang dumaan. Ayun, tayo lang natin dito mga kapinboy. May paskil nga rito mga kapinboy, temporary bus stop closure. Ayun o. October 23 to November 15. Pero ganun pa rin naman. Dito pa rin ang daan ng bus. Antay lang natin dito mga kapinboy. Yun. Ang init. Mainit na. Sa atin dyan sa Pinas, medyo malamig na. Ganon din sa Middle East. Pagka December doon mga kapinboy, winter doon sa Middle East. Sa Qatar, lalo na sa Saudi. Taglamig doon. Dito baliktad. Mga panahon ng December, November, yon, January. Summer dito mga kapinboy. Baliktad. Antay lang natin yung bus. Ano nangyari sa bag ko natanggal? Ayan, ready na natin to. At baka biglang dumaan yung bus. Napakainit oh. Ayan, naka-ready na rin yung bus card ko mga kapinboy. Hindi na talaga linagyan ng salamin to. Dati may salamin to eh. Binabasag kasi ng mga bata. Minsan may mga standby rito, pinagtitripan tong salamin dito. Kaya nabasag to nung nakaraan eh. Hindi na linagyan. Ang init na mga kapinboy oh. Anong oras na ba ngayon? Check natin yung oras. 1:37. So 36, 1:30. Ay, ito na yung bus mga kapinboy. Parain ko na, baka dumaan bigla. Ayun mga kapinboy. Alright. Andito na ang bus 361. Dito na tayo mga kapinboy. Babiyahe na tayo. Pasok sa trabaho. Ganitong kulay.
Yung mga worker dito mga kapinboy. Tsaka isa pa, yung orange. Eh, alam nila na nagtatrabaho ka. Alright, so biyahe na mga kapinboy, papuntang MIT bus station. Init, grabe. Mainit pag ganitong oras, pero pag kayong sa gabi na, malamig pa rin naman. Grabe rin yung lamig sa gabi.
Te Huarahi o Barney's Farm.
Ayan oh.
Barney's Farm Road.
Yung mga kapinboy, may mga bumaba rito. Yes. Dito na kami sa Countdown Manurewa.
Dagenham Street.
Ayan yung countdown mga kapinboy. Parang pack and save yan.
Manukau Super Clinic.
Te Pokapū Matua.
Event Centre.
Medyo malapit-lapit na tayo mga kapinboy. Konti na lang. Nasa MIT na tayo. Ayun na yung MIT. Pababa na tayo. May Manukau bus station. Pababa na ako mga kapinboy. Nandito na tayo sa MIT. Yo. Yun, nandito na tayo sa MIT mga kapinboy. Nandito na tayo sa Hayman Park. Pasok na tayo ng trabaho. Tanghaling tapat. May mga estudyante rito sa Hayman Park. Shortcut tayo dito. Check na natin yung oras mga kapinboy. Alas 2, 2:03. Ang aga pa, makakapag-vlog pa tayo rito. May mga estudyante rito nakatambay. MIT. Estudyante ng ano yan, Manukau Institute of Technology. Pero mga kapinboy, makakapag-vlog pa tayo pala rito. Maaga pa, may 30 minutes pa tayo.
Ay mga kapinboy, mamaya alas 11 ang uwi natin. Hating gabi na tayo makakarating ng bahay. Malamang ang masasakyan natin ay kadalasan kasi ng uwi ko ng alas 11, ang bus na nasasakyan ko bus 362 doon sa loob ng Manukau bus station. Yung bus 362 kasi yung bus 361 minsan wala na. Minsan maaga dumadaan, 11:10, 11:05 dumadaan na siya. Eh palabas pa lang ako ng trabaho nun. Eh yung bus 362, 11:35 yung alis ng bus galing dyan sa bus station. Yun yung naaabutan ko madalas, yung bus 362. So yun, hating gabi na tayo makakarating ng bahay mga kapinboy. Gabi na tayo makakauwi. Ayan, ayos lang naman dahil bukas ang schedule ko ay 1:30 pa naman ng hapon ang pasok. 1:30 hanggang 10 o'clock ng gabi mga kapinboy. Kaya ayos lang. Medyo nahihirapan ako yung galing ako sa panggabi tas biglang pang umaga. Kagaya ngayong linggo tsaka lunes. Sabado panggabi ako tapos linggo pang umaga. Tapos ayun, medyo nahirapan ako doon kasi hindi kaagad ako nakakatulog. Syempre nasanay ka doon sa late ka na nakakatulog pag uwi. Tapos biglang pang umaga ka kinabukasan, linggo. Sakit sa ulo, kulang talaga sa tulog. Ayun. So linggo pang umaga ako, 8:30 hanggang 5. Lunes 8:30 hanggang 5 din. Tapos magde-day off na naman tayo ng Martes, Miyerkules mga kapinboy. Ayun ang maganda ron. Alright mga kapinboy, nandito na ako sa <laughs> Hayman Park. Kaya lang maaga pa, mamaya-maya na ako papasok doon. Mga 2:06 pa lang eh. Siguro mga 2:15, ganun. Lakad-lakad lang muna tayo rito. Dito sa mga bibe. Ang lamig dito mga kapinboy sa ilalim ng mga malalaking puno. Presko. Maglalapitan yan, tingnan mo. May tinapay pala ako dito. Yun, pwesto tayo rito. Sa malilim. Yun. Pasok na tayo. Nako, malilate tayo na ito mga kapinboy. 2:15 na. Tara na. Tara, let's. Pasok na tayo. Baka malate naman tayo sa trabaho. Papagalitan tayo ni manager. Right.
Alright mga kapinboy, tara let's. Sakto lang yung lakad natin pagdating natin doon bago mag 2:30, makapag-in tayo. Tara na. Yun, pasok na tayo. Ano yun oh. Yung mga bibi, malayo eh. Naubos tuloy ng mga isda. So mga kapinboy, punta na tayo sa trabaho ko. Pasok na. Gagabihin na naman tayo mamaya mga kapinboy. Makakauwi ako ng bahay ating gabi na alas 12. Ayan. Kaya ganun talaga mga kapinboy, schedule namin hanggang alas 11 ng gabi. Yung iba nga alas 12 yung schedule nila. Pero may mga sasakyan din naman kasi sila. Alas 12, papasok sila ng mga alas 4 hanggang alas 12 na yun. Closing time sila. Yung mga ibang mga kasama kong manager dyan, mga hanggang alas 12 yung mga yun. Pero walang problema, may sasakyan sila, ako wala. Kaya lakad lang mga kapinboy. Eto, sa shortcut tayo dito. Tatabi tayo ng Lambie Drive. Yeah. Dami nakakaano rito. Lagi may mga nakaparadang sasakyan dito. Yun. Yun. Ah. Yun mga kapinboy, nandito na ako sa trabaho ko. Zone Bowling, Fitness Cartel. Tanaw ko na yung signage namin, Zone Bowling Time Zone. Wala masyadong tao.
So ay mga kapinboy, i-off ko muna yung GoPro ko. Hanggang dito na lang muna dahil bawal nga sa loob. Maraming maraming salamat po sa inyo. At magkita-kita po tayo mamaya pag uwi ko ng alas 11 ng gabi. Medyo madilim na rito sa lugar na to, lalo na sa Hayman Park. Alright mga kapinboy, so pasok na ako ng trabaho ko. So magkita-kita tayo mamaya. Maraming salamat po sa inyo.
8 hours later.
Yun mga kapinboy, nakalabas na tayo ng trabaho. Alas 11 na rito. At shortcut ako kagad dito sa Hayman Park. Sana maabutan natin yung bus 361. Dahil minsan maaga talaga dumadaan yun. Pero kapag hindi natin naabutan, baka diretso ako sa bus station. Yung bus 362 naman. Kaya lang medyo malayo yung lakad natin nun. So ayan mga kapinboy, 11:06 ang oras ngayon. Medyo hindi kagad ako nakalabas ng trabaho dahil may tinapos ako. Ayun, <laughs> nagahol ako ng konti mga kapinboy. Sana pagdating ko doon wala pa yung bus 361. Yan, susuungin natin yung madilim na Hayman Park mga kapinboy. Madilim na rito. Alas 11 ng gabi mga kapinboy. At medyo marami tayong ginawa. Maraming trabaho. Ayun, <laughs> medyo maraming buting-ting ngayong araw na to mga kapinboy. Troubleshooting dun sa mga games namin na hindi gumagana o hindi nagpo-function ng maayos. Mga games namin na may error mga kapinboy. So yun yung pinagtutuunan ko ng pansin kanina. Alright, nantawid na tayo rito. Yan. Tapos sana maabutan natin yung bus. Ay, napakadilim dito sa Hayman Park. Medyo takbo-takbohin natin konti. Kaya lang pagod ako. Pagod yung hita ko, pagod yung paa ko. Kaya mo na kung malagpasan tayo. Diretso na lang tayo ng bus. Ay, ito pala, gagamit pala tayo ng flashlight ng cellphone para kita tayo. Alright mga kapinboy, hindi ko naisip yun. Ayun oh. Ayun oh. <laughs> Alright so mga kapinboy, maliwanag na. Kita na tayo sa camera. Ayan. Ay mga kapinboy, pupunta na ako ng bus stop. At talaga namang napakadilim dito. Napakadilim ng Hayman Park, walang ilaw.
<laughs> Ayun. Kanina nung bandang hapon, wala masyadong tao, wala masyadong customer. Itong gumabi, yun medyo nagdagsaan. Kaya medyo marami yung, syempre, marami yung nagiging problema gaya ng mga error sa mga lanes, sa mga machine, sa mga games. So ayun, marami tayong trinabaho kanina. Ay mga kapinboy, may ilaw tayo, flashlight. Talsik palaway ko. Alright mga kapinboy, hindi ko makita talaga yung daan. Napakadilim. Nakakatakot pero safe naman dito mga kapinboy. Dito tayo nagpakain ng tinapay kanina sa mga bibi tsaka sa isda. Alright mga kapinboy, sana maabutan natin yung bus 361 para hindi tayo maglalakad ng masyadong malayo. Ayun mga kapinboy, may flashlight ako. <laughs> Gumamit ako ng flashlight ng cellphone. Yun oh. Sana wala pa yung bus. May magko-comment na naman dito. Bakit kasi ayaw mo kumuha ng sasakyan? Hindi ko pa nga kaya mga kapinboy. Hindi pa kaya ng budget ko. Hindi pa kaya ng financial ko. Marami pa akong gastusin. Tsaka na pagka stable na tayo rito mga kapinboy. Tsaka na pag wala na tayo masyadong bayarin. Tsaka na pagka kaya na natin magbayad ng sasakyan. Sa ngayon hindi pa kaya mga kapinboy. At marami tayong gastusin. Ayan, hindi pa kaya talaga. Kaya tiyaga-tiyaga lang sa lakad muna. At kaya naman, survive naman mga kapinboy. Sanay naman tayo sa Pinas na ganito. Yung pa-commute-commute lang, inaabot ng madaling araw, malayo yung biyahe, traffic pa nga dyan sa atin, at minsan hindi pa makasakay dahil punuan. So danas natin mga kapinboy nung pumapasok pa ako sa SM Fairview dati. Tapos ang uwi ko Bulacan pa. So napakalayo nun. Kulang-kulang isang oras ang biyahe mga kapinboy. Pag uwi mo ng gabi, punuan, lalo na yung mga Sabado Linggo. Punuan, wala kang masakyan. Danas na danas ko dati. <laughs> Alright mga kapinboy, dumaan ako dito sa damuhan. Ewan ko na lang kung hindi pa natin maabutan yung bus 361. Sumorkat na ako dito. Tapos pagdating sa bus stop, oh, wala na pala, nakadaan na pala. O kaya naman, wala nang biyahe. <laughs> Yari. Sigurado bus 362 tayo mga kapinboy. At doon tayo sa Manukau bus station. Alright mga kapinboy, tatawid na ako rito at maliwanag na. Patayin ko na tong cellphone ko.
Alright. Off ko na yung flashlight. Maliwanag na rito sa bus stop. Sana andyan pa. Sana hindi pa dumadaan. Yan. Hiningal ako ron tsaka pinawisan mga kapinboy. Andito na tayo sa bus stop. Yan o. Silipin natin kung anong schedule ng bus 361. Ay, ako bakit wala? Bakit wala? Blackout. Blackout.
Bring it on home to me. Yeah.
Alright, now, anyway. Ayan. Nasa bus na tayo. Kita-kita lang tayo pagbaba ko mga kapinboy. Alright, biyahe na. Alright. Pinboy.
Thank you.
Thank you.
Have a good night.
Alright, mga kapinboy. Nakababa na tayo ng bus mga kapinboy. Nandito na tayo sa Weymouth Road, Manurewa. Lakad lang tayo ng konti papuntang bahay. Dito rin bumaba yung <laughs> mga dito rin bumaba yung mga nakasabay ko kanina doon sa bus stop. Ayun, doon sila paakyat. Nakasabay ko pa talaga bumaba rito eh. Pambihira talaga. Buti hindi papunta rito sa way ko. Punta ron, paakyat. <laughs> Alright mga kapinboy, malapit na ako sa bahay. Ayun, makakapahinga na tayo mga kapinboy. At nakakapagod ngayong araw na to. Ayan, busog na rin ako, nakakain na ako dun sa trabaho. At ayun, mag-ilamos lang tayo sandali mga kapinboy, pahinga na. At panghapon pa naman tayo bukas, kaya okay lang na medyo mapuyat ng konti ngayon.
Mga isang oras muna tayong manonood muna ako ng mga isang oras sa YouTube mga kapinboy. So yung mga kapinboy, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat uli sa inyong suporta sa aking YouTube channel. So maraming salamat mga kapinboy, hanggang dito na lang. At medyo madilim na dun sa bahay. Ayan. So yung mga kapinboy, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. God bless. Salamat po.